Mga karek, gagawa po tayo ng flowers sa tela. Kaya panoorin niyo po mga karek. At madali lang naman po sundan. Ano na mga karek. Dito ko po kasi ilalagay yung gagawin kong mga bulaklak sa tela. Kaya ito na. Panoorin niyo lang mga karek.
Mga karek, tutupi ko po yan. Gagawin pong bulaklak. Ayan po ang umpisa. Yan. Pagkatapos niyan mga karek, meron akong nakahandang alambre at yun po ang ipapanali ko. Yan. Tinupi ko po mga karek. Ganyan po paggawa ng bulaklak sa tela. Yan. Pagkatupi niya mga karek, tatalian ko yan ng alambre. Yan. Mahaba yung alambre niya mga karek. Pagkatali ko niya mga karek, bubol ko muna yung sa dulo. Yan. Tapos niya mga karek, gagawa ulit ako ng another tupi. Ayan. Doon din sa linya niya, magkakalinya yan. Tatalian ko rin siya. Sunod-sunod na yan mga karek. Magkakadikit yan. Tinali lang sa alambre. Hanggang sa makarami ako niyan, mabuo ko yung sa taas ng salamin. Pero yung salamin na yun mga karek, bago ko ikakabit yan, meron na akong nilagay doon na double-sided na merong alambre. Para pag kinabit ko po yung tela na ginagawa kong bulaklak na yan, tinutupi ko, eh meron na akong kakapitan. Yan. Ginagawa ko yan para ikabit doon sa ano nang niready kong kabitan na alambre. Madali lang yan mga karek, tingnan niyo po. Ganun lang kadali yan. Tapos niyan mga karek, bubuyang-yangin ko yan. Hanggang sa maging parang bulaklak na talaga siya. Yan lang kadali yan mga karek. Maganda tignan niya mga karek. Tawag dyan sa ilalagay ko na yan, yung salamin, selfie mirror. Ayan. Yan ang nauuso. Selfie mirror.
Ang pagkalagay nga lang namin ng salamin, hindi siya ano, wala siya kasing ano mga karek, yung tag dito, stand. Kaya medyo naka-slant yung idinikit lang dun sa may pasimano. Dapat yan merong stand siya para diretso yung salamin. Magandang mag-selfie. Mahaba yung alambre niya mga karek. Siguro mga 15 tupi. Yan. Kaya mahaba rin yan. Magkakalinya lang yan mga karek. Magkakadikit lang yan. Tapos pag nagawa ko na yung mga 15 ganyan, tsaka ko na isasampay dun sa salamin mga karek. Tignan nyo po pag nagawa, ang ganda. Kaya nyo rin pong gumawa niyan mga karek. Panoorin nyo lang, ulit-ulitin nyo lang po yan. Para pag meron po kayong okasyon, eh, kahit pa paano, may alam na kayo. Pwede na kayong mag-design ng handaan nyo. Ang ginamit kong alambre dyan mga karek, yung ano, yung manipis lang, hindi siya yung madali lang siya maikot, hindi yung matigas na alambre. Manipis lang yun mga karek. Pang bulaklak lang yan, yung talagang sa mga bulaklak na press. Yan ang ginagamit yung alambre na yan. Mahirap na hanapin pagka yung hindi na siya natupi ng maayos eh. Hindi na ako nakapagsalita dyan mga karek kasi meron pong ano, sounds. Baka makopyright tayo doon. May sounds kasi. Kaya minute ko na lang. Nag-record na lang. Ayan yung salamin mga karek. Ayan, may nakaready na yun na ikakabit ko. Ayan, tinali ko. Meron na nakakabit yan sa likod. Nakaready na. Para pag ipinatong ko, eh, may sasampayan.
Pag hindi mo ni-ready yan, eh, mahirap ikabit po yan mga karek. Ano lang yan, diskarte lang ang ginawa ko dyan. Kasi salamin yan eh. Wala ka naman pagkakapitan. Eh, kompleto ako gamit. Meron akong double sided. Kaya, ayan. Kabit yan. Mahaba yung tela niya mga karek. Kaya, makakabitan ko pa tong kabila na walang tela pababa. Madali lang po yung ano. Kasi bubuyang-yang ko yung tinupi-tupi ko na yan. Hindi na siya mahalata na meron akong kinabit dun sa kabila na tela na, you know, meron dun sa kabila na may tela pababa. Malalagyan din po yan sa kabila. Ibubuhol ko lang dun sa likod na alambre. Balance na sila. Yan mga karek, binubuyang-yang ko na. Pinas forward ko na para mabilis. Dito sa dulo, ayan, binagalan ko para makita nyo kung paano ko binuyang-yang mga karek. Dibo yan mga karek. Dibo ng boss ko. Eh, ano lang ako, hugot. Gumawa ng selfie mirror. Maganda yung venue na yan eh, mga karek. Maganda yung venue na yan. Mura lang. And 6,000 lang ata ang rent dyan. May kasama na siyang kwarto, dalawa. Second floor yan mga karek. Maganda, malaki yung venue. Kayang maglagay ng 200 katao. Mga 150 pala, 150, 200, yan, mga ganun. Meron ako isang video na pinost na yan din yung ano, yung venue. Nakapost na ng to sa channel ko na to. Yan po mga karek. Pinaspasan ko na. Pagdating din sa dulo yun, babagalan ko na yan. Yan, mabagal na mga karek. Mabilis pa.
Yan ang mga karek, oh, maganda na tignan, oh. Kung hindi mo sinubaybayan, ay hindi mo makikita kung paano nagsimula. Yan, lumilitaw na yung ganda niya mga karek. Baka alam mo parang bulaklak na siya. Yan na, binigalan ko na mga karek. Para makita niyo yung ano, pagkabuyang-yang niya. Yan o, dahan-dahan kong hinihila. Yan o, mga karek, ayan o. Ganyan yan, pagbuyang-yang niya mga karek. Naka-slow yan kaya para makita niyo. Mga karek ha, huwag niyo lang po kalilimutan yung ads ko, huwag niyo pong skip. Panoorin niyo po mga karek. Tapos, pagkapanood nyo, mag-like po kayo mga karek. Kung meron po kayong gustong sabihin, lagay nyo lang po sa comment section mga karek. Tapos, sasagutin natin. Kung gusto nyo naman po i-share, nasa sa inyo po, share nyo na rin po. Salamat sa inyo mga karek ha. Yung mga supporter ko, mga silent supporter, maraming salamat po sa inyo. God bless and keep safe. Bye-bye.
Yan na po siya mga karek, yung ginawa kanina.